Buenos dias, damas y caballeros. Kinonpirma na ni uh, Senator Ping Lacson yung matagal na natin dinidiscuss dito sa Vlogcaster Channel. Uh, sinabi, ka, para, sinabi kasi natin noon, many times over, na yung pag-resign ni Ping Lacson sa Blue Ribbon Committee as uh, its uh, chairperson ay nakatali dito sa survival ng uh, majority fifteen-man majority bloc kung saan si uh, Senator Tito Sotto ang Senate President, si Ping Lacson ang uh, ang uh, uh, Senate uh, President pro tempore at si uh, Migz Zubiri yung majority leader. So kumbaga, ang desisyon ni Ping Lacson to uh, resign is uh, a way of uh, saving or preventing the fall of the uh, majority bloc ha, composition led by Tito Sotto. At uh, uh, sinabi rin natin na ang uh, namumuno dito ay sila sila uh, Alan Peter Cayetano na gusto maging presidente at gusto ilagay yung kapatid niya, si Pia Cayetano, bilang uh, bilang Blue Ribbon Committee Chair at si at si uh, Rodante Marcoleta as the Vice Chairperson of the uh, committee. So yun ang uh, yun ang uh, senaryo na sinabi natin na that uh, forced Ping Lacson. Kumbaga, sinakripisyo na lang niya ang sarili niya. Sinakripisyo niya ang posisyon niya just to not to rock the boat. Kumbaga, isa sa mga isa sa mga motibasyon ng uh, minority bloc para tanggalin si Ping Lacson sa pwesto ay yung uh, pamumuno niya at direksyon ng uh, ng Blue Ribbon Committee kung saan uh, naipit ha, uh, naimbestigahan <laughs> ang uh, ang mga senador tulad nila Chiz Escudero, uh, uh, si Jinggoy Estrada, Joel Villanueva, ah, uh, Nancy Binay. Kumbaga, it's uh, the, the, gusto nila sana yung direksyon ng uh, R B C, yung pareho doon sa kay Marcoleta na puro san, pinapakita na puro santo lahat yung mga senator at ang may kasalanan lang ang mga kongresista. Ah, yun ang uh, gusto nilang direksyon na uh, maging ang uh, bad direksyon ng uh, ng Blue Ribbon Committee. Uh, na kaya uh, nag-warning sila na itatanggal namin ikaw, ha, si si Chiz Escudero sa pwesto. Kumbaga magkakagulo, magkaka mawawala yung present setup ngayon at uh, si Alan Peter Cayetano ang magiging uh, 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 presidente ng Senado. Ah, ayan. So ngayon, uh, uh, over the weekend, we reported uh, yung sinabi ni uh, Tito Sotto na it is the will of the majority na ibalik pa rin si Ping Lacson kasi siya lang ang pwede ma- ang ma- pwe, ma- competent at uh, marunong magmamuno ng uh, ng Blue Ribbon Committee. At dahil uh, umatras na yung ibang uh, bibigay sana ng posisyon like si Pia Cayetano, si uh, Erwin Tulfo, pati si Raffy Tulfo pa nga, binigyan pa, inoferan pa ng posisyon na ito, si uh, J V Ejercito, si uh, Senator Risa Hontiveros at si at si Kiko Pangilinan. Lahat sila umatras. Sinabi busy daw sila. Ah, pero siyempre, takot lang nila. Ah, takot sila lahat na yung pala ang kahinaan ni Kiko at saka ni Risa Hontiveros. Ha? Kaya nilang imbestigahan kahit sino dito sa Pilipinas, si Sara, si uh, si uh, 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 Pastor Apollo Quiboloy, si si Duterte, si former President Duterte, si ang mga Pogo, pero hindi pala <laughs> kaya ni Risa Hontiveros yung mga imbestigahan o banggain yung mga kasamaan niya, atras siya, atras siya. Kaya sabi ni Tito Sotto, eh si Ping na lang kasi siya ang gusto ng majority bloc na mamuno nito. So today, today uh, sa isang panayam, nag, uh, nagkomento naman si uh, Ping Lacson ukol dito. At uh, kinonfirma niya na yung uh, binablog natin noon na Uh, hindi lang ito madaling uh, issue sa kanya. Although sabi niya, we were elected by the people, pero we were elected by our peers. Yun ang sinabi niya noon, yung nag-resign siya na sabi niya, elected by the people tayo, pero yung pamumuno natin ng komite or posisyon natin sa Senado, ang nagbumoto sa atin yung kapwa natin. Kaya ayaw niya galawin yung setup na yan. Kaya siya na nag-resign. Kaya sabi niya, kung tatanggapin ko ito, ha, kumbaga masalimuot ang uh, ang sitwasyon ni Ping eh. Uh, very complicated ang ang uh, ang uh, uh, ang issue na ito para para kay Ping at siyempre kay Tito Sotto. Sabi niya, okay naman, okay naman bumalik ako as chairman of the uh, of the Blue Ribbon Committee. Pero sabi niya, ang consequence dito ay uh, mawala sa pwesto, matanggal sa pwesto si Tito Sotto. At kung matanggal sa pwesto si Tito Sotto, siyempre maging majority sila Alan Peter Cayetano, mag-over the bakot yung ibang majority bloc, mapupunta doon sa siyam na minority bloc na puro mga D D S senator. Eh kung mangyari yan, ma-reorganize ulit yung, yung Senado. So kung ma-reorganize ulit, for sure, hindi nila gagawin hindi nila gagawin chairman si Ping Lacson. Iba ang gagawin nila chairperson. Baka ibabalik pa nga nila. Baka ibabalik pa nga nila si uh, si Rodante Marcoleta ah, as chairperson of the uh, Blue Ribbon Committee. Or baka gagawin si Pia Cayetano, pero pero ang namumuno pa rin si uh, si Rodante Marcoleta. So magiging kwa na lang yan. Magiging parang friction na lang yan, parang drama na lang yan. Parang lokohan na lang ang mangyayari dyan sa sa Blue Ribbon Committee. So kaya uh, suportahan natin si Ping. Siguro kailangan i-pray over natin si Ping kasi pwede naman <laughs> pwede naman tanggapin niya ang posisyon and then bahala na bahala na si Batman. Tingnan natin kung kaya ba talaga ang minority na tumbahin yung majority, fifteen-man majority bloc. Kumbaga kung ako kay Ping, I will take the chance. I will take the chance. Ha? Mag-risk na lang ako na ma matanggal sa pwesto si Tito Sotto. Basta ituloy ko yung investigasyon. Ituloy ko yung investigasyon.
So sabi ni Ping sa sa interview, sabi niya, uh, if I am elected again to head the Blue Ribbon Committee, we should be ready for any and all consequences of my actions. Ah? So, kung kwan daw, kung uh, ma-elect siya ulit, so mara, ma, dapat maghanda daw tayo sa any and all consequences. At kasama dito sa consequence, baka lahat sila matanggal sa pwesto nila ngayon. Kung ano man mga committee na, na head sila, matanggal sila lahat dyan. Dahil eh, pati, batakat, pati ito sila Bam Aquino at, uh, at Kiko Pangilinan, mawala sa kanila yung yung committee na gusto nila, yung si Bam Aquino, yung Blue Ribbon, ah, yung yung Committee on Education, ganon. At si Kiko, yung Committee on Agriculture. So, yan ang problema, yan ang problema. So, sabi ni Ping sa interview, I have actually discussed this scenario with Senate President Sotto that that if I am el- elected again to head the committee, we should be ready for any and all consequences of my actions and decisions, including losing some members of the majority bloc and consequently his Senate presidency. So sabi niya, napag-usapan na namin ito ni Tito Sotto, na sinabi ko sa kanya, kung i-elect nyo ako ulit, ha, as a show of support, as a show of uh, support and trust and confidence sa kanya, kung i-elect siya ulit as head of the Blue Ribbon Committee, dapat maghanda sila sa mga anuman mangyayari, kinalabasan ng mga aksyon at desisyon nila, including mawala ang ang suporta ng majority bloc, mag-over the bakot yung ibang miyembro ng majority bloc, dadagdagan ng puwersa, magkakaroon ng thirteen votes ang majority minority bloc, at yun, makudeta na si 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 Tito Sotto. Ha? Uh, at sabi nga ni Ping, ang unang kwan dito, ang unang uh, maging uh, kwan dito, ang unang uh, mawala dito ay si ay si Tito Sotto. So kumbaga, what he's really saying ay kung bumalik ako dyan, at uh, nasimulan ko ulit yung hearing ng Blue Ribbon at magalit sa akin yung mga natatamaan at gumalaw sila, baka pati pera ng mga Duterte gagamitin. Ha? Gumalaw sila para tanggalin sa pwesto si si Tito Sotto, eh tayo lahat mawalan. Kumbaga lahat sila mawala. Na si Sen- si Tito Sotto mawala ng Senate presidency, pwesto, si, si Ping Lacson as uh, Senate President pro tempore, si uh, si Migz Zubiri as Majority Leader, and uh, and lahat sila mawala ng mga komite nila, ganun. Pero sa akin, dapat kaila, okay lang isacrifice sa mga yan. Importante, sinubukan nila ituloy yung yung trial kasi ah yung hearing, kasi si Ping Lacson lang ah, ang competent and credible enough para mamuno itong uh, committee na ito. So sabi ni Ping, ito ang uh, ang mga bagay-bagay pinag-i-studyhan niya ngayon. Kung willing ba, willing ba, willing ba mag-take uh, ng chance yung majority na i-resume yung investigation sa kapwa nila, pero at the risk na matanggal sila lahat sa pwesto at ma-take over ang Senado ng minorya. Ha? Yun, na uh, itong si Mariam Apas, ha? Uh, uh, kwan rin siya, she's also praying for Ping Lacson. Kaya nagpadala siya ng suporta sa V A D team. Ha? Thank you, thank you, Mariam. Ha? Ayun, mucho y mas gracias. Okay, so sabi pa ni Ping, uh, pinag-iisipan niya ito, sabi niya. Sabi niya, in retrospect, a simple practical question crossed my mind when I decided to resign last October sixth. Ha? Sabi niya, what Blue Ribbon Committee chairmanship are we talking about if we lose the majority to the to the current Cayetano-led minority bloc? So sabi niya, nung nag-resign ako, ito na rin pumasok sa isip ko. Para ke, para ke hawakan, uh, para ke hawakan ko yung committee, yung Blue Ribbon Committee, o para ke magkapit ko ako sa chairmanship ng Blue Ribbon Committee, eh mat mawala naman ito sa akin at mawala lahat sa amin kung mate, matangga, ma, ma, makudeta ng minority nila Alan Peter Cayetano, sila sila Chiz, sila sila Sen, Senate President Tito Sotto. Ha? Kumbaga wala rin, Kung hindi uh, uh, tama yung desisyon, nagre-resign siya, hindi na kudeta si si Kwan, si uh, si Tito Sotto. Pero kung nawala na yung usapan ng kudeta, pero kung bumalik siya, babalik naman yung usapan ng kudeta. So, para ke, sabi niya, magstay on ako sa Blue Ribbon and then mawala rin naman ang Blue Ribbon sa akin eh. Kumbaga ito yung sitwasyon na damn if you do, damn if you don't eh. Kung magstay siya sa Blue Ribbon, matanggal sila lahat sa pwesto. Kung aalis siya sa Blue Ribbon, ma-retain nila yung pwesto. So mahirap, mahirap nga itong sitwasyon na ito. So sabi niya, having said all that, if I decide to get back the Blue Ribbon Committee chairmanship, that question will no longer be a factor. So sabi niya, kung babalik man ako, so uh, hindi na usa hindi na hindi na usapan kung ya ma, ma, ma-retain ko pa ba yung yung kwan, yung uh, yung posi, yung chairmanship ng Blue Ribbon dahil matanggal matanggal rin naman kami lahat sa pwesto. <laughs> Pero ako, ako ganito lang masasabi ko. Ako naman nakikita ko na maganda sana kung ang hindi mga Duterte ang senator ang hawak ng Blue Ribbon ng ng uh, majority bloc. Kasi in fairness, nakita mo ngayon, hindi lang sa Blue Ribbon, gumagawa rin sila, di ba, sa sa Committee on Health, na-expose nila Senator uh, Senator uh, Sherwin Gatchalian at uh, ibang senator, na expose nila yung yung katiwalian sa mga ghost uh, ghost uh, ilang billion yun. Ilang billion rin yun. Billion-billion rin yun ng mga ghost ghost uh, uh, medical clinic uh, project nila Bong Go. Na-expose rin, hindi lang nabanggit yung pangalan ni Bong Go, pero under ito sa budget ng D O H. So, kung siguro ang minority ang namumuno o hawak yung leadership sa Senado, baka ito hindi ma, ma, kwan eh, ma, maungkat, ha? Pero siyempre, ang trade ang trade-off diyan, mawala naman sa atin yung galing ni Ping Lacson na labas lahat ng pangalan, lahat, labas lahat. Kay Chiz, kay Jinggoy, kay Villanueva, kay uh, kay uh, Romualdez, Zaldy Co, lahat, pati iba pa mga uh, kongresista. So, yun lang. Uh, pero sa akin, di bale na Ping, tanggapin mo na lang.
Kunin mo ulit yung Blue Ribbon. Di bale na. Magka-hearing ka lang mga isa, dalawa o tatlong beses, ayos ng buto-buto nun. Basta bilisan mo lang ang, ang, ang hearing. Uh, kung matanggal si Tito Sotto after two to three hearings, okay na yan. Kaysa ngayon, walang hearing. Wednesday last week, may hearing sana. The previous week, may hearing sana. Hindi na tuloy eh. Baka this Wednesday, wala na rin hearing. Wala eh. Na, bulag tayo eh. Ito pang uh, I C I, hindi pa, hindi pa isina sa publiko yung hearing. So ang pag-asa natin, yung Blue Ribbon lang talaga. Kaya sige Ping, pagdasalan natin si Ping. I-share nyo itong vlog. I-like nyo itong vlog para mapunta ito sa inbox ng mga kababayan natin and uh, and let's uh, let's start a prayer brigade para matanggap na ni Ping. Kesa hoda na. Mawala si Sotto, mawala kayo lahat sa pwesto. Senator pa naman kayo eh. Pwede ka pa naman maggumawa ng privilege speeches para upakan yung mga korap. Yun lang, yung mga kapwa mo, hindi, hindi na ma-exempted na. Pero dito nasisira talaga yung integridad ng, ng uh, Senado eh. Pero sige Ping, uh, uh, to, Tito Sotto, nung si, alam ko nung sinabi ni Tito Sotto na kino-convince niya si Ping para bumalik sa Blue Ribbon Committee, I think uh, pati si Tito Sotto tanggap na rin yung consequence. Alam na niya na matanggal siya sa pwesto eventually. Sa tingin ko, ready na rin si Tito Sotto. So Ping, tanggapin mo na, please, please, please. Ha? At uh, uh, forget the consequences. Di bale na, kasi hoda na kung makudeta kayo ni kung makudeta kayo nila Alan Peter Cayetano, anyway, sila rin masisira sa publiko. Ah, lalo na na magre-re-election na ulit si Alan sa sa twenty twenty-eight elections. Kung hindi yan tatakbo presid-, presidente o vice-presidente. Sila, siya rin masisira sa tao eh. Kung ano, kahit anong posisyon siya tatakbo, siya rin masisira sa tao dahil sabihin ng tao, ito yung senator na pinatay ang Blue Ribbon Committee hearing ni Ping Lacson. So yan ang isipin ng tao na si Alan Peter Cayetano ang pumatay sa sa Blue Ribbon. Kasi siyempre kung kung hindi yan mamuno ni Ping at iba ma, ang at makudeta sila at malagay diyan si Marcoleta o kaya si si uh, Pia Cayetano, alam naman natin magiging magiging kwan lang yan, magiging muro-muro lang yan eh. Magiging sarswela lang yan eh. So only Ping uh, can make a credible hearing talaga. So uh, di bale na kasi wala na Ping, ha? Uh, kwan ka, magali, kwan ka pa rin. It's worth, it's worth the try. Malay nyo, yung ibang senator na lalo na yung who will run for re-election sa twenty twenty-eight, takot rin sa public opinion. Baka hindi rin yan, uh, lalo na yung mga majority senators, baka hindi rin yan mag-over the bakod sa minority. Tingnan natin, ha? It's worth the try and it's worth the risk. So yun lang muna ang uh, kuha natin, ang uh, update natin dito sa issue na ito. At uh, thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. Uh, mag-break lang muna tayo kasi andito pala yung auntie ko, yung favorite auntie ko, si Auntie Elma Wong from uh, from Can from Toronto, Mississauga, ha, sa Canada. So ma mag, mag uh, dinner together pa kami kasi uh, malapit na sila umalis pabalik ng Canada. And uh, ang babait uh, ni ng auntie ko yan, pati yung mga anak niya, si Chercher at si Karkar. So thank you very much uh, everyone for watching. At yung mga kaibigan ng auntie ko na si Auntie Elma Wong, ah, dyan sa Canada, sabi niya sa akin, very, very loyal daw kayo kay Vlogcaster. Ha? Uh, I will greet you. I will greet you po. I'll, I'll get uh, your names from air, okay? <laughs> So thank you. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.